Panis, may laman. Ah. Ayun, oh. Dami pagkain dito, oh. Mula tayo ng pagkain. Ito. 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 Sarap daw to eh. Lah. Ginagawa mo dyan, Mr. Krabs? So ayun mga goodness, namulot ako ng ano, bunga ng talisay. Tikman natin kung masarap yung bunga nito. Ang kailangan mo lang ay bato. Pag hindi matino, ipokpok sa ulo. <laughs> Tingnan natin kung may laman. Wala, mahina. Panis, may laman. Ah. Hulog pa, sayang. Wala pang 5 minutes. Harap, lasang mani. Ay. Daliri yung napokpok. Ayan oh, may laman siya. Masarap siya, ha? Hindi naman siya lasang mani. Ayun, lasang pili. Ang laman, hina. Wala nang laman. Ah, pag matagal na wala ng laman. So legit nga nakakain nga yung laman. Lasang pili. Ah.